Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Commission on Elections ang nagapatigayon sa karon sang inventory sa mga yellow nga ballot boxes. Ini suno sa kay Comelec NIR Director Attorney Lionel Marco Castellano nga nagsiling nga wait and see man sila sa mangin desisyon sang presidente karon nga nasabit na sa iya nga talatapan ang enrolled bill para sa barangay kag SK elections. Tatlo ang sarang matabo. Una, lagdaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled bill nga nagatugot sang 4 ka tuig nga pagpungko sa mga barangay officials sa maximum nga tatlo ka termino. Ikadua nga iga-veto sang presidente ang amo nga enrolled bill, kag ikatatlo, mag-lapse into law ang amo nga hagna. 30 dias humalin sang nabaton sang presidente ini nga kon wala sang aksyon nga nagapatuman kag mag-lapse na lamang kag mangin layi. Kon magmangin layi na gid man ang epekto, ang mangin epekto sini nga magapadayon ang pagpungko sa mga barangay officials sa karon kag sa November 2026 ang madason nga barangay kag SK elections. Kay ginapaabot man ang posibilidad nga sa November 2026 ang madason nga piniliay, ginpaisol naman sang Comelec suno kay Castellano ang registration of voters sa October, imbes nga sa sini nga Hulyo 1 tubtob 11. Pagkatapos na ini sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao parliamentary elections. Dugang pa ni Castellano, magadungan na ang registration sa BARMM kag sa bilog nga Pilipinas.
Hindi pa namin tinatapos yung preparasyon para sa barangay election kasi sa ngayon nagpapa-inventaryo tayo ng mga yellow ballot box, no? Tuloy pa rin yung procurement, but short of award. Hindi kami mag-award kasi in the end, nasa kay presidente na kasi yung desisyon kung i-veto niya. But ang Comelec, in anticipation dyan sa batas na yan, yung July 1 to 11 natin, talagang dinefer ninyo.